Ilang airport police sa naia nakakakuha di umano ng komisyon sa mga mapagsamantalang taxi driver na naniningil ng sobra-sobrang pamasahe sa mga pasahero na pumupunta sa naia.
Galing Terminal 2 papuntang Terminal 3, 1,260, ganon? Ano yan?
1 to hotel.
Kuya, para naman.
1,000 na lang yan.
Huwag naman, lugi tayo sa gasolina pabalik, ma'am.
Ito nga raw ang dahilan kung bakit sobrang mahal maningil ng nag-viral na driver sa naia. Matatandaang nag-viral nga ang nasabing video matapos singilan ng taxi driver ang kanyang pasahero na umabot ng 1,260 pesos. Ito nga ay kahit sa Terminal 2 lamang ito nanggaling papunta ng Terminal 3. At umalma nga ang nasabing pasahero at makalipas nga lang ang ilang oras matapos maipost ang nasabing video ay agad nga itong nag-viral sa social media. At ito nga ay umani ng samot-saring negatibong komento galing sa mga netizen. At matapos nga mag-viral ang nasabing video ay nagsimula na nga maungkat ang samot-saring anggulo sa istoryang ito. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Pinapartihan umano ang ilang airport police kaya sobrang maningil ang taxi driver na nag-viral kamakailan sa naia. Ipinarating na niya yan sa Transportation Department. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Terminal 2 papuntang Terminal 3, 1,260, ganon? Ano yan? Para na kami nagbiyahe ng probinsya.
Sa viral vid na ito, makikita ang pagtatalo ng isang taxi driver at pasahero matapos lumabas na nasa mahigit 1,000 piso ang singil ng tsuper para sa biyahe mula Terminal 2 pa Terminal 3 ng naia. Ang tsuper na yan humarap sa GMA Integrated News matapos ang pagdinig sa LTO kanina kaugnay sa show cause order na ipinataw sa kanya ng ahensya para ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat bawian ng lisensya. Humingi ang kampo ng tsuper ng hanggang Lunes para maisumite ang kanyang paliwanag. Pero ngayon pa lang humihingi na siya ng tawad sa mga pasaherong siningil niya ng lubhang mas mataas sa metro.
Para po sa lahat ng mga pasahero na naging pasahero ko dyan sa Terminal 3, ako po ay humihingi sa inyo ng tawad kung kayo man po ay nasingil ko ng mahal.
Paliwanag niya, kaya raw sobra-sobra ang singil dahil kailangan nilang magbigay ng hatag o lagay sa airport police para payagan silang pumila.
Ang sistema po sa loob ng airport ay talagang napakataas po ng singilan dyan. At yan po ay nalalaman ng lahat ng mga empleyado, kahit nga gwardiya po, ay alam po yan, yung sistema na yan dyan. At yan, lalong-lalo na yung mga tinatawag na APD natin dyan. Alam po nila yan, yung sistema na yan dyan. Kasi kami mga driver sa labas, pag kami hindi nakapagbigay para sa APD, tumatawag po yan ng mobile, matik po yan, paparadahan kami, kakatin kami niyan sa may labas. Titikitan po kami niyan.
At yung ticket na yun po ay pang LTO at tutubos kami sa LTO. Ganun po ang nangyayaring kalakaran niya. Kaya kinakailangan po namin na magbigay din para sa kanila.
Ang partihan daw anya 60-40. 60% sa taxi driver, 40% para raw sa mga tauhan ng airport, kabilang ang maglalabas ng pasahero para sa kanila at airport police. Dahil dito, ang halimbawang biyahe sa pagitan ng mga terminal na wala pang 200 pesos kung ibabase sa metro, nagiging 1,200 pesos. Pwedeng tawaran hanggang 1,1 sagad. Kung kukuha ng taxi sa loob ng terminal papuntang hotel, nasa 3,000 pesos ang singil. Kung sa kanila sasakay, 1,000 pesos daw ang pinakamababang singil. Pinakamahal ang halimbawa papuntang Pampanga. Mula naia papuntang Angeles, kung sa loob daw kukuha, nasa 15,000 pesos ang singil. Pinangalanan ng tsuper sa amin ng mga airport police na sinasabing tumatanggap ng hatag, lagay o porsyento, pero hindi muna namin sila isa sa himpapawid.
Pag hindi ka po naghatag sa 5 tao na yan, automatic, dadalhin ka sa taas at i-impound ka muna sa taas ng mga ilang oras bago ka pala palabasin. Sa madaling salita, naubos na yung oras mo sa paghihintay doon sa itaas na nakadetain ka dahil nga sa hindi ka naghahatag sa kanila.
Itinanggi na ng MIAA ang umano'y sabwatan.
Walang pakialam ang airport police sa tara ng pamasahe sa loob po ng airport.
Kami po, ma'am, definitely the airport police, if I may say that, hindi po kami nakikialam or the airport police does not interfere with any of these, ano po, yung pricing po ng ating mga fares, no, ng ating mga public utility vehicles po dyan. Rest assured naman po, no, it has always been with any government agency po. Pag nalaman po namin na meron pong pagkukulang, especially with regard to our employees, gagawan po natin ng rapat-dapat na tugon, no? Yung mga yan.
Ngayong hapon, humarap ang tsuper kay DOTR Secretary Vince Dizon at ibinigay ang pangalan ng mga airport police na dawit sa hatag.
Hingi po ako sa inyo ng tawad sa mga nagawa kong kasalanan.
May proseso tayo dyan, pero malaking bagay itong pag lapit mo sa amin at pagbigay ng impormasyon. Bibigyan pa rin kita ng bibigyan kita ng protection. Kakausapin ko ang LTO at LTFRB kasi nasabi ko nga hindi lang overcharging ang violation. Pati yung paggamit ng isang prangkisa, isang taxi na paso na ang prangkisa. Mabigat din yon. Pero napakalaking bagay nitong paglapit at pagsiwalat niya dito sa sistema dyan sa naia.
Samantalang, plano na ngayon ni Vince Dizon na ipatanggal na ang mga special taxi na umiikot sa naia. Ito nga ay para matigil na ang mga ganitong klaseng pananamantala at modus na madalas bumibiktima sa ating mga kababayan.
Nais ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon na ipatanggal na ang mga special taxi sa mga airport upang maiwasan ang mga kaso ng pangingikil at overcharging sa mga pasahero. Ayon kay Secretary Dizon, ipapanukala niya sa mga ahensya na alisin na ang special taxis at tularan ang ginagawa sa ibang bansa kung saan tanging mga regular taxi na may magkakaparehong rate ang nasa airport. Nauna nang tinanggal sa pwesto ang limang airport police officers dahil sa umano'y pangingikil sa mga taxi drivers sa Ninoy Aquino International Airport o naia.
Pero ang importante dito, and ito na talaga ang ipopropose ko na solusyon sa lahat ng ahensya, sa LTFRB, sa MIAA, sa NNIC, sa naia, kailangan wala ng special taxi para sa airport. Kasi ngayon, merong mga special accredited na taxi sa airport. Kailangan kung ano yung ginagawa ng ibang bansa na regular taxi, kapareho ang fare, meron ngang maayos na sistema sa airport, pumipila ang mga taxi doon, may maayos na pila ang mga kababayan natin, metro na tayo.
At para sa nasasanteng limang pulis, sana ay hindi lamang simpleng pagkatanggal sa trabaho ang ipataw sa kanila. Mas maganda sana kung medyo mabigat ang gagawing parusa sa mga ito para hindi na nga sila tularan pa ng iba. Nakakainis mang marinig ang sorry ng nasabing taxi driver sa nag-viral na video dahil pwede naman sanang nakaiwas pa rin siya pero pinili pa rin niya ang ipagpatuloy ang maling gawaing ito. Kaya naman, kung ano man ang naging parusa sa kanya, ay siguradong deserve na deserve niya ito. Nahuli man ang nasabing taxi driver at nasesante man ang limang pulis na sangkot dito ay isa lamang ang malinaw na patuloy na nangyayari sa Pilipinas. Marami pa rin katulad nila ang paulit-ulit na gagawa nito. Kaya naman, lagi niyong i-ready ang inyong mga cellphone kung sakaling may hindi tama sa ikinikilos ng isang taxi driver na sinasakyan nyo dahil the more na may ebidensya tayo at sakaling mag-viral pa ito ay mas malaki nga ang tsansa na maitama natin ang mga kalokohan na ginagawa ng mga kawatan. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.